Or kakausapin na ako ni Senator Bong Go. Ganito ang bagong modus ng mga scammer ngayon. Hindi nagtagumpay si scammer sa akin. Kanina nga, nagpost ako sa Facebook na humingi ako ng tulong para sa tito ko na nasunugan. Ito yung nag-comment. Nag-P M daw ako sa kanya. Since lagi akong panggabi, late na ako nakapag-P M sa kanya. Tatawag daw siya, sagutin ko. Hinintay ko yung tawag. Since di ako makaantay, ginawa ko, nag-drive na lang muna ako papasok sa trabaho. So habang papasok ako, saka naman siya tumawag, nag-pull over ako. Tumawag sa akin via messenger. Pero call lang, hindi video call. Pero bago pa ito tumawag, chinek ko na yung profile niya. Based dun sa profile niya, ang dami na agad red flag. Una-una, naka-private yung profile niya. Wala pa ako nakitang public servant na naka-private yung profile. So, pinagbigyan ko lang. Sige lang. Malay mo, totoo. Pangalawa, seventeen lang yung friends niya. That means, kagagawa lang nun. Kung public servant ka at marami ka na natulungan, for sure, marami ka ng friends or followers. May nakalagay naman doon, one point two million followers. one point two million followers na yan, tulad niya na nakasulat. Yan yung nilalagay na description. Pangatlong red flag na yon. And syempre, pang-apat, dapat kung legit ka talaga, naka-blue check ka o yung meta verified. Ako kasi nakaugalian ko, kahit alam kong scammer, i-entertain ko yan. Kasi madidelay yung pag-, pang-i-scam nila. Imbes na kung inignore mo agad, may next target na naman sila. Mas marami pa silang mai-scam. So ito na nga. Nung sinagot ko yung tawag, ang sabi niya sa akin, pindutin ko daw yung nasa gitna na yung share mo yung screen mo. Para lang daw ma-record yung pag-uusap namin. Dahil tatawagan na raw po ako or kakausapin na ako ni Senator Bong Go. Flattered ako kasi nga, oh, makakausap ko isang senador. Siyempre dahil sinakyan ko lang siya, ah, nagtanong pa ako, pwede ko po ba makita kayo, yung maka-video call kayo, hindi po voice call? Sabi niya, basta pindutin ko lang daw yun para recorded po lahat ng pag-uusap. Since ayokong pindutin yun kasi nga, pag pinindot ko yun, magkakaroon siya ng access o makita niya yung nakikita ko sa screen ng cellphone ko. Wala naman akong tinatagong malaking pera, pero natakot pa rin ako baka may makita siya doon na pwede niyang ma-hack yung kung ano man yung account na meron sa cellphone ko. Sabi ko, kung para sa record lang ninyo, kayo na lang po mag-record dyan, screen recording, hindi po sa akin. Kasi yung pinip-, yung gusto nyo pong ipagawa sa akin, share screen po yan. So, ang nakikita nyo po, yung screen ko. Yung screen ng cellphone ko. Kung gusto nyo po ng recordings, s-, mag-record po kayo dyan sa cellphone nyo. Bigla niya pinatay. Tapos, yun, nag-block, naka-block na agad. Hindi lang pala ako yung <laughs> nag-message sa kanya or minessage niya, pati yung pinsan ko. Kasi kapag share screen na kayo, pupunta ka na ng GCash or kung B D O online, B P I online, i-en-, siguro i-enter mo yung password mo, makita niya dun yung mga details doon na pwede niya nang gamitin para ma-hack yung account mo. Kaya please, pag may mga ganitong senaryo, alam nyo na. Recap tayo. Unang red flag, Naka-private. Pangalawa, seventeen lang yung friends. Basta less than five hundred yung friends, bagong account lang yan. Pangatlo, yung one point two million followers na yan, naka-description yan, hindi po yan yung talagang, uh, followers niya. Pwede mo na, kahit sino pwede magsulat ng one point two million followers na yan. Pangatlo, dapat, ito yung pinaka-importante, or sabi natin dapat number one ito eh, kailangan blue check. That means meta verified. Ayun, <laughs> hindi nagtagumpay si scammer sa akin.